Hi guys, this is Joby and welcome to my channel. And ngayon guys, gagawa kami ng ngayon guys, mag-i-Easter egg hunt ang mga anak ko. So, isi-set up ko yung mga itlog at yung toy nila. So, simple lang. Ito lang yung toy na kinuha ko. Sa CVS ko lang siya binili nung humarbat ako kahapon. At ito, binili ng asawa ko din doon. Yan, para kay Taisi. Ito para kay Christos kasi nahihilig siyang mag grocery stuff. Tapos, ito binili din ng asawa ko. Si panganay, hindi na siya, wala na siyang toy kasi malaki na siya. Hindi na siya masyadong naglalaro. Pero may bago siyang phone ngayon. Yun yung parang regalo ng asawa ko sa kanya. So, ayun guys. So, bali siguro to kunyari kay Atos na lang. Kahit di pa naman siya naglalaro. So, ayun guys, isi-set up ko. Kukunin ko yung mga itlog sa garage at iset up ko siya. So, naglalaro sila sa labas guys. And nililibang muna sila ng asawa ko. Bali, nagpump ako ng gatas. Ng gatas ni Atos. Para pagkain niya mamaya. Kadededi lang niya dun sa napump ko kanina. Tapos, nagpump ulit ako for later. Tapos, ito yung mga bola. Nabili ko to last year sa CVS din. <laughs> Ano siya? Clearance. Clearance item siya. <laughs> So, ganun. Bumibili ako ng mga ano, pagka nagki-clearance. Mga bagong items pag clearance. So, ayan guys. So, ito ang mga itlog. Papakita ko sa inyo ang mga itlog. Itlogan. Yan, ito. Nabili ko yan noong last year sa clearance section ng CVS. Hindi. Ano yata to? Walgreens. Tapos, ito din. Last year <laughs> din yan. Pero hindi pa siya. 2024 October pa expiration. Biruin nyo yan ah. Kinlearance nila yan. Tapos, ito last year din siya. Yan. Tapos, yan. Then, yan. Itlog, itlog. Tapos, ang ilalagay ko, lalagay lang ako ng ilang chocolate inside. Tapos, ito yung nabili pa namin December to, nilagay din sa stocking nila. Pero, may natira pa namang ano, apat. Di kasi namin masyadong pinapakain ng ano, candy. So, and this one also, December pa siya, pero I will put it on the eggs para lang madami, para lang enjoy. So, I have a couple of dollars here. Maybe I put some dollars in some eggs. So, their ate can also Get some. Para na din to sa ate. Ayan, may mga dollars pa pala ako dito. So, yun. Maglagay lang ako ng few dollars sa ibang eggs. Ayun. Mga sa gold egg siguro. Ilan ba gold egg dito? Basta, yun na yun. So, unahin ko muna to. Kasi ito yung parang mas madami siya. Unahin ko munang gamitin. Tapos ito, after nila, siguro ito na yung itatabi ko para hindi na ako masyadong nabili. Hindi na nabili ng egg always. Yan. Ang cute! Ito hindi ko nabubuksan. Ang cute niya eh, para buksan pa. Yung mga bukas na lang ang lalamanan ko. Like this one. Ito yung egg na ano, ito lang. So, ito hindi ko na siya lalamanan. Yan, hindi ko nalalamanan yan. Kasi ang daming egg eh. Kasi ito mga iba, hindi naman siya bukas. Pabayaan na lang natin siyang nakasara. <laughs> Yan. Ang galing. Tapos ito ipapahanap ko kay panganay. Lalagyan ko siya ng $5. So, our eldest, when she got money, she doesn't like technically buy it. She just put it in her piggy bank. So, yun. So, okay lang na magkaroon siya ng money. Kasi, marunong naman siya mag-handle ng money. So, this one, $5 lang siya. Ilagay ko siya dito sa gold. Mahirap pa lang tayo, <laughs> guys. Hindi pa natin kaya yung mga, ano, mga mayabong-yabong na pera. So, ito, done na this one. This one is done. Lagay natin sa plastic.
So, ganyan lang kasimple guys yung inaasikaso ko ngayon. Pero, grabe na tong happiness ng mga bata. Nung nasa Pilipinas ako, hindi naman ako nagaganito-ganito. Pero, ngayon, na-realize ko siya nung maging magulang ako. Parang ang sarap talaga makita ng mga bata na happy. Although, hindi naman talaga ako naniniwala sa mga egg hunt, egg hunt na yan, tsaka Easter Bunny na yan. Pero yung makita mo yung happiness ng mga bata, nakaka-happy na din yun. So, suportahan ko na lang yung happiness nila. Kasi minsan lang naman maging bata. Pag nakaluwag-luwag din, plano ko gawin ko to sa mga pamangkin ko sa Pilipinas kasi alam kong mai-enjoy nila to. Siguro magpapaunti-unti ako ng mga chocolate and next year, ipapagawa ko to sa kanila. O kahit December nga, pwede nila itong gawin eh kasi hindi naman talaga to normal na ginagawa sa Pilipinas. So anytime pwede sila magganito. So ayan guys, tinatapos ko na lang yan. Yung asawa ko is andyan na din siya, kaso umiiyak si Atos, karga-karga niya, kaya na-mute ko na lang.
Kung garalgal yung boses ko ngayon, habang nag-audio record ako is katabi ko yung aking baby na natutulog. Kaya ganito yung boses ko.
I think there's still more egg, but I don't have anything to put on.
Okay.
Should I make those egg too?
It could be empty, yeah. I could find empty eggs.
Okay. Yeah. So I'm just gonna use all this. Then we can... Ayun na nga. At pagkatapos ng mag-egg hunt sila, magluluto naman ako ng aming hapunan. Luto ako ng spaghetti. Diba? Ganun nag-aano ang aking araw. Iniisip ko kung mahaharbat ako today. Ewan ko. Medyo tinatamad din ako. Medyo. Medyo, medyo. Saka hindi maganda yung deal kasi this week. Siguro hindi lang ako nakahabol dun sa mga deal na ano, for rebate. Kaya medyo tinatamad ako. So, ayun guys. Luluto ako ng spaghetti. And then, maglilinis na din ako ng kusina. Kaya hindi ko na muna kayo isasama dahil magiging busy ako. Hindi ko kayo makakausap. Sayang yung ano, mapupuno yung memory ng phone ko na hindi naman ako nagsasalita. So, ayun na muna guys. Maya na ulit. Okay, give me.
Bamba.
Gusto nilang i-open to. Sino to? Sino to? Who's this? Who's this, nak?
Bam. Bam.
Pambam. Si Spam Bump daw.
Bam. Bam.
Mag-share kayo ha.
Okay.
Love your brother, anak ha.
Okay, your mom.
You happy today?
Yeah.
You have your dream toy. Your grocery basket. You like that, right?
Yeah.
Kaya mahilig siya maglaro ngayon ng ano, ang